Okay, good morning. Mag-update tayo sa ano, sa yung tama sa dungas, kasi yung sa Huwebes na ano tayo, nang lunas tayo gamit yung dahon sa dungas. So ngayon mag-update tayo, 3 days na sa <laughs> 3 days na kasi ngayon. Mag-update tayo. Yung sa pagkatapos ko manglunas, pagkagabi, yan, hindi na siya makati. Pagka 2 days, hindi rin siya, kuwan, nawala na siya, paunti-unti na siyang, ano, paunti-unti na siyang natutuyo. Yun. Pagka 3 days, ngayon, wala na, tuyong-tuyo na siya. Na ano, ano bang ano doon? <laughs> Okay, continue tayo. <laughs> Kasi nakikita ko kasi yung, ano, yung itong lugi ko. <laughs> Wala na itong lugi ko. Wala na, wala na ngayon. Wala kasi ako ang, ano, wala nang bugas. Nasaan na ba tayo? Kung nalunasan ba tayo? Ito ngayon, ipakita ko sa inyo. Yun pala ang ano, yun pala ang ano, lunas. Kasi, pero pag may pera kayo, punta kayo sa ano, sa doktor or sa albularyo, albularyo. Kung may ano, kasi wala akong kuwan, wala akong pera, unti lang. So, gamit tayo ng alternatives. Kung hindi kayo makapunta sa doktor, hindi kayo makapunta sa albularyo, yun lang ang alternatives pag natamaan sa dungas. Yun. So, gusto ninyong tingnan kung ano nang nangyari. Okay, tingnan niyo. Ito na ngayon ang nangyari. Ito. Ito na, tingnan ninyo. Tuyong-tuyo na siya, yung natamaan, yung natama sa dungas, tuyong-tuyo na ito. Tuyong-tuyo na ito. Ito, itong yung ano natin, yung makati. Sobrang kati ito, tuyong-tuyo na. Yan. Walang wala na. At saka ito, tingnan ito. Ito, wala nang ano. Tuyong-tuyo na siya. Yung sa kamay natin, dito nga marami. Yan, tuyong-tuyo na. Yan. Yan. Tuyong-tuyo na siya. Na ano tayo? Na Nalunasan na yung ano natin, yung tama sa dungas. At siyempre, magpasalamat naman tayo sa ating mahal nga Panginoon nga tinulungan tayo niya nga malunasan tayo. So, yun lang. Yun lang ang update ko sa inyo nga pag ano, mayroon pala. May ano pala, yung pag matamaan kayo ng dungas, pag maggamit kayo ng blower, example, makati. Pag makati yun, i-ano mo ng blower, kumati na tong kumati. So, kailangan mo yung kati at saka yung blower. I-ano mo, pagka ilang minuto, yung kati, mawala. Maano siya sa init. Pero may nangyari nga, mga 2 days siguro yun, kumati yung ano ko, paa. So, ginagamitan ko ng ano, blower. Paggamit ko sa blower, hindi siya na kuwan, lalong umiinit yung ano ko, yung skin ko. Kasi hindi pala yun tama ng <laughs> dungas, kagat ng lamok. Iba, iba kasi yung kati sa tama ng lamok at tama ng dungas, ay, tama ng <laughs> lamok. Kagat pala ng lamok. Yun, iba, iba pala yun. Kasi yung tama, oh, yung, ano ba yun? Yung kagat ng lamok, pag gamitan mo ng blower, masakit ang balat mo. Pero yung tama ng dungas, pag gamitan mo ng blower, ang hindi mo maintindihan talaga, ang sarap katihin, ang sarap anuhin mo ng mainit. Parang yung ito ang kati at saka itong blower, parang nagbabaksingan yan. Pag ganun, bang! Mawala na yung ano, mawala na yung kati. Yun lang ang na-experience ko. Kasi parang pangalawa <laughs> ko na itong na-experience nga naanuhan ako ng dungas. Kasi yung dati, pag buti na lang yung ano ko, yung misis ko, nagpunta doon sa kaibigan niya. Nag-ano sila doon, nag-picnic-picnic. Pero natamaan ako ng ano, natamaan ako ng dungas. Ngayon, pag mga 2 weeks siguro, hindi nawala yung tama sa dungas. Hindi yan mawawala pag hindi mo mapalanaan ng dungas. Mga 2 weeks na yun, hindi mawala. Mawala lang mga 1 hour, pagkawalan, balik naman. Pagkabukas, mawala, balik naman. Yun ang epekto sa ano, yung dungas. Tapos yung ano ko, yung misis, nakapunta doon. Pag uwi niya, nakadala siya ng ano, nakadala siya ng dahon ng dungas. Kasi doon sa pinuntahan nila, yung tagapamahala doon, Nakapunta yung misis ko doon sa may ano, may malapit sa dungas, nakita niya. Tapos pag-uwi sa misis ko, pinadalhan niyang dungas kasi sabi niya, yung misis ko naka ano daw doon, nakalapit daw doon sa dungas. Mabuti nang magpalina na siya ng ano, dungas. So pagdating dito, sabi ko, ba't may ano itong dahon nito? Sabi ng misis ko, dahon ng dungas, ipalina ko kasi sabi doon, nakapunta daw ako sa may dungas. Ngayon, pagpalina niya, nagpalina naman ako. Kami dalawa nagpalina. Pagpalina ko, oh, nawala yung ano, nawala yung kati. Kinabukasan, nawala. After mga 3 days, 4 days, nawala na ano na, natuyo na, nawala na siya. Lah, yun pala ang ano, lunas sa ano, matamaan kayo ng dungas. O yun, doon nag-umpisa nga, yun pala, pag matamaan kayo ng dungas, pag hindi mawawala, so ano, anuhin mo na lang, tingnan mo kung saan kayo nakapunta. Halimbawa, nakapunta kayo doon sa bundok, pag uli mo, nangati na kayo. So, i-backtrace mo, pumunta kayo doon, tingnan mo or magtanong-tanong ba, may dungas ba nga ano dito, puno, or ano, ganun-ganun. Yun lang. So, yun lang ang masabi ko. Dito na muna tayo. Maraming salamat. Yung in-update natin, ito, tagumpay, nalunasan natin ang tama sa dungas sa atin. Maraming salamat, mga ka-farm. Ayos!